Good evening, good evening mga ka-explore. Ayan. Ayan, good evening sa inyo guys. Uh, kung paano nga natin, ituturo ko sa inyo paano natin tanggalin yung mga ina-upload natin sa Facebook Reels, sa Facebook, yung mga, mga copyright music na ina-upload po natin dito sa Facebook page or sa Facebook lang natin. Ayan mga ka-explore, ituro ko sa inyo paano natin tanggalin para maalis na yung mga violation. Ito yung Facebook, pindutin natin. Ito yung Facebook lang po natin ano. Ayan. Dito pindutin nyo ito, ito sa taas, ito. Mga ka-explore, ayan. Ayan, ito po ang lalabas. At tapos, punta tayo sa support. Ito po. Ito po yung support, ano, yun ang pipindutin natin. Support inbox. Ayan, lumabas. Ayan o, mga ka-explore, ang dami pala akong <laughs> violation. Ayan o. O, mga violation yan o, mga ka-explore o. Dami pala. one, two, three, four, five, six, seven, seven. Violation ko mga ka-explore. Ah, pindutin natin yan. Ito, matanggal yan. Ito, pindutin nyo yung your alert. Ayan o, yung your alert, pindutin natin. Ayan o, lalabas na yan. Marami o. Hindi lang pala ano, ang dami. Grabe naman. Daming copyright oh. Halos copyright oh mga ka-explore oh. Mga copyright. Mga violation natin. Violation ko. Ayan, pindutin natin ito mga ka-explore oh. Pindot. Ayan oh. There are change to your video. One or more action you apply to your video because of a copyright match. Ayan oh. Pindutin nyo lang natin itong details. Ayan mga ka-explore. Pindutin pa rin natin oh. There are change. Ayan oh. Pindutin pa rin natin ito. Continue, continue ulit. Continue. Uh, pindutin natin itong remove video. Ayan oh. Kailangan continue pa rin ano, pindutin natin continue. Ayan, pindutin na yung delete video. Close. Ayan oh. Your video was removed. Close na natin. Balik na ulit tayo ano. Kailangan ito mga ka-explore, isa-isahin natin. Pindot. Hanapin natin itong help support. Ayan lalabas. Help support.
Ayan, help support. So, tapos support inbox. Ayan na naman. Pindot na naman ito yung alert. Kailangan balik-balik lang tayo, ano. Isa-isahin natin ito, i-delete. Pindot. Uh, pindot, see detail, continue, another continue, another continue, pindot yung remove video, continue, delete video, close. Ayan, balik na naman tayo mga ka-explore <laughs> kasi ang daming violation ko. Uh, support inbox, pindutin natin, your alert, pindot dito. Ayan, see detail mga ka-explore, continue, continue ulit, continue, remove, continue, delete, close. Ayan, balik na naman uli kasi marami. Kailangan pabalik-balik lang mga ka-explore. Pindot na naman, your alert, pindot, pindot yung mga copyright, pindutin natin itong see detail, continue, pindutin, continue ulit, pindot, pindot, continue, at continue ulit, delete, continue, close. Ayan, balik na naman tayo mga ka-explore. Ayan, oh. Balik na tayo sa support inbox ha. Itong support inbox ang pipindutin nyo. Ayan. Your alert. Sunod. Pindot na naman yan. Tapos si detail. Pindot ulit. Yung sa S M na copyright. Continue. Continue. Remove video. Continue. Delete video. Close. Balik na naman. Ayan mga ka-explore. Support inbox, pindot. Your alert. Video na upload, copyright, see detail, continue, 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 remove, continue, delete. Ayan mga ka-explore, ang dami kasi akong violation.
Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga ka-explore. Ayan, na-delete na lahat yun. Napakarami akong violation. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-explore.